Bantayan si Chloe kung kinakain niya yon. Sabihin niyo sa akin kapag di niya kinakain.
Pangalawa na lang yung subo ko. Guys, tapos na po ako. Mama, tapos na! Ayan guys, so ubos ko na po. Naubos ko na po sila apat. Naubos ko na po yung isa, dalawa, tatlo, apat. Sure po, punasan po muna natin itong table. Pwede na mag-cellphone?